Tayo maghanap ng panghimas mga yung pupuntahan mga kapaders si Lolo Rudy. Dito tayo sa bahay ni Lolo Rudy. Na paklang ng saging. Nasa Lolo Rudy po? Ay, di pang ulam. Pwede ako ng ano, pwede ako ng pang mo dyan. Paklang ng litor sa kanang saba, panghimasma. Kukuha ng paklang sabay tano, saba. Ito yung libangan ni Lolo Rudy mga kapaders. Naguling siya ng mga sanga-sangang kahoy. Mga kapaders. Yan. Tigdalawa yun mga kapaders. Complete natin nahingi na panghimasma. Huwag na po, mabalik kami. Mabalik kami. Ito lang itong pang bahay pala natin nanay mga kapaders. Yung sinangag na bigas mga kapaders. Okay. Lagyan tayo ng isda. Kailangan yun. Ito yung aking asawa mga kapaders. Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Wala muna tayong laot mga kapaders dahil medyo mas ating pakiramdam. Kukuha tayo muna ng panggamot, mga herbal mga kapaders. Panghimasma. Samahan ninyo kayo mga kapaders, si Garab si Rico. Kung anong kuha niya mga panghimasma na pwedeng igamot sa ating sakit ng ulo mga kapaders. Abang-abang lang. At saka yung ating mungit na napana doon sa nanghingi sa atin na matanda, ating ibigay mga kapaders yung kanyang request na gusto makaulam ng mungit mga kapaders. Ating kukuhain doon sa styro mga kapaders at ating pinayelo muna at baka mahampok. Tayo, samahan niyo mga kapaders. Ay! Ito na mga kapaders, yung ating mungit na ibibigay kay Lolo Rudy. Pangulam. Sige, lagay niyan. Tayo maghanap ng panghimas mga kapaders, hindi mo tayo makakalaot. Sayang, kalma sana ang dagat, kaya lang bubuhayin mga kapaders. Ayos yung pangulam niya, pangbangot sa gulay, pag dinaing.
Mungit.
Ating yung pupuntahan mga kapaders si Lolo Rudy.
Mungitan.
Ay mga kapaders, tayo papunta kay Lolo Rudy.
Saan doon?
Yung kay Rodilin. May likod ng bahay ni Kambal.
Ah. Hindi ko namin ang kuyan.
Oo, panghimas ma.
Panghimas ma?
Pupunta tayo yung panghimas mga kapaders. Dito yung daan, pupunta doon.
Ayun mga kapaders, dito tayo sa bahay ni Lolo Rudy. Yan. Oo. Yung kasamahan ko si Kadabs Rico, saka si Tyson. Dito yung daan mga kapaders. Dito tayo kukuha ng panghimasma. Hangi tayo ng paklang ng saging, saka ng niyog. Nasa Lolo Rudy po. Lolo Rudy. Pangulo, pangulam.
Ay, oh. Ay, dito na pati
Eh mga kapaders, si Lolo Rudy nag-uuling. Ay, ito yung pangulam.
Ano yan?
Isda. Pwede ako ng ano, pwede ako ng pangkuan mo dyan. Paklang ng litor sa kanang saba, panghimasma.
Buhay ko ka na. Dito, lagay mo doon.
Dito, dito. Ayun mga kapaders, dito tayo kukuha ng paklang sabay tayo, saba. Lolo Rudy, sabay ito.
Saba.
Ano pang itak doon?
Lalaki dito ni mga to.
Ito yung libangan ni Lolo Rudy mga kapaders. Naguling siya ng mga sanga-sangang kahoy, yung mga natumba.
Nahirap ang tao, ya. Wala kami maghapon to eh. Ang kain namin Kanggos. Balingoy, aming ulam. Kain, maghapon.
Bet, babalik kami para may pang konting suporta mga kapaders.
Bato, bayaran na yun! Yan sa likod mo! Bakla!
Oo, panghimasma, isang piraso lang ng ganito lang oh. Saba, saba ito, saba?
Sabay lahat.
Saan po? Ay. Sige. Mga kapaders.
Ilan?
Sarang.
Tara.
Asa man dahon?
Kala ko lima.
Kailangan na buhay pa nila. Kung nakakaw yung magsasako, pag dito, walang bigas ay.
Kuya.
Yan mga kapaders. Tapos ang ating kukuha naman ay paklang ng laturdan. Laturdan.
Pag kwatro, mapiyato muna kami.
Ito yung bahay na Lolo Rudy mga kapaders.
Ha? Ay, inay, talagang
<laughs> Kaya video yan.
Yan.
binibidyo mo.
Yo.
Kami, inay.
<coughs> Sa aming buhay.
Ito yung mag-asawa mga kapaders.
Mm.
Ni Lolo Rudy.
Yeah, iba vlogger na naman.
Yeah. <laughs>
Ano na pati yun? <laughs> Vlogger na na.
Ano pa?
Pwede ako paklang ng ano, pulahan mo.
Paglahin mo, boy. Tuloy.
Meron pa dyan?
Pulahan na naman, babawas na naman doon ng isa sa niyog na iyon na nagmamakaampulang iyan.
Bago ko.
Hindi pwede iyang putian man na iyan.
Ano mo?
At ang kinukuha mo ni mama mo, iyang pula, iyang maraming bunga ng iyan.
Bayat!
Anong mababa laang, nasa tagiliran ng bahay namin. Natitigas pati iyan.
Ha?
Ang tanong eh.
Ay, sana putol.
Ito mga kapaders. Hingi tayo ng paklang ng pulahan. Oo. Yan.
Tapos ito putol.
Ito lang, oh.
Ay, kung doon, toy.
Yan.
Baka na.
Oh, ayos na ito. Ay mga kapaders. Tapos sa iba naman, manghingi tayo ng paklang ng puti naman ng niyog. Tigdalawa yun mga kapaders. Dalawang paklang ng saging, saka dalawang paklang ng kunang niyog.
Baray. Baray, oh. Yung maliit na yan, oh. Ba't yung puti?
Yun, may puti mga kapaders. Kumpleto si Lolo Rudy ng panghimasma.
Yan. Yan.
Ayan. Ayan mga kapaders. Complete natin nahingi na panghimasma.
Sino gagawin ito, eh?
Panghimasma sa akin.
Ay, sa'yo?
Oo.
Madamit pala pa mas mayang gayan.
Ito yung buhay-buhay ni Lolo Rudy mga kapaders.
Maputputa ka dito, ya.
Ayun. Nag-uus ko kanyang munting ulingan na panggatong-gatong pag naluto.
Oh.
Yung kanyang kahoy sinarang sa ulingan.
Pag magkalbuli ng baligoy, dami.
Ay mga kapaders, ating mamaya-maya babalik natin si Lolo Rudy para bigyan natin ng kaunting tulong sa kailang pangdurudugtong sa kunting tulong natin sa kanyang pang-araw-araw.
Oo. <coughs> At para tayo mo kung sanda pabili ko ng bigas, pag piyag ko bayaran. Wala na kami kurta-kurta to.
Huwag na po, mabalik kami.
Ha?
Mabalik kami. Edit ko lang itong panghimasma.
Sige.
Tayo mga kapaders. Para ito ay mako ng aking nanay.
Salamat na.
May perfect tayo ibabalik mga kapaders. Ayan. Ayan mga kapaders, tayo nakauwi na sa ating bahay. Bahay pala ng aking nanay mga kapaders. Ito si Mama Jane. Siya yung ating ng mga panghimasma. Tigdalawang paklang ng saging, taturdan, saka saba, saka pulahan, saka putian na nyug mga kapaders.
Medyo konting teng-teng lang mga kapaders yan.
Dito.
At saka pipigain yan sa platito.
Dito.
Kukuha niyo pinakang katas.
Dito. Dito.
At saka siya ang ating iinumin mga kapaders.
Sino na bigas?
Ay, dito pala mga kapaders pa. Yung sinag na bigas mga kapaders. Yan, dito pala yung pipigain. At saka ating iinumin mga kapaders. Saka yung konti ipanghilot sa atin. Gawa ito mga kapaders sa ano, kaya tayo nakapasma, gawa ito nung pag tayo pagod. Saka biglang sisisid. Tamang pasok ng lamig mga kapaders sa ating katawan. Kaya talagang tao na nagkakamali ang mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, yung ating pinaghingi anong ating panghimasma, ating babalikan mga kapaders. Bibigyan natin ng kaunting tulong para sa kaunti nilang pang araw-araw mga kapaders. Mga kapaders, medyo konting ko lang mga kapaders, konting tayang laang. Yung lumambot laang yung paklang ng saging. Ayan, pinipiga ni mama. Kinukuha yung pinakang katas mga kapaders. Ayan, herbal. Baka po dyan sa mga lagi nakapasma, ito po ang gawin nyo mga kapaders. Ito ay kunting idea lang na kunting kalaman lang mga kapaders sa kunting paggamot lang. Baka kung di kaya ng gamot mga kapaders ay ito, herbal. Ayan. Kinukuha yung katas mga kapaders. Ayun pa. Ito naman yung paklang ng latordan mga kapaders. At yung unang piniga ni mama, yun ay paklang ng saba na saging mga kapaders. Paklang. Dahil maliwanag pa man ang buwan mga kapaders, baka mga ilang gabi tayo walang laot muna mga kapaders, mapahinga muna tayo. Ito naman yung paklang nung putian mga kapaders. Putian ba yan? Nasa putian. Ito na mga kapaders, yung ating biniling Lucky Me saka sardinas mga kapaders. Ating dadalan si Lolo Rudy, yung mag-asawa mga kapaders. Yung ating hininga anong panggamot na herbal. Siya nga pala mga kapaders, dahil hindi na ako bumili ng bigas mga kapaders, doon ko lang babawasan sa aming pagkonsumo. Ating bibigyan ng bigas mga kapaders, siyempre, nabigyan tayo ng isda, kailangan yun, uulaman mga kapaders.
Ito yung aking asawa mga kapaders. Ito yung aming pangkonsumo mga kapaders na lawat-lawat natin. Nag-iipon tayo. At ito lang babawasan mga kapaders para mabigyan ng konting tulong si Lolo Rudy, yung mag-asawa. Sana ito yung kanyang pagdamutan na. Ayan. Huwag nang timbangin yan mga kapaders. Ayan. Okay na yan mga kapaders. Ating babalikan yung mag-asawa mga kapaders. Dahil hindi kasi nang malayo ang kailang bahay dito sa aming natitirhan. Isang pala kayo mga kapaders, isang barangay lang kami. Ayos na ito. Tapos ito ating ilagay sa plastic mga kapaders. Itong bilhin nating noodles.
Sa gitna, sa gitna! Sa gitna tayo, sa gitna!
Ating dudublihin mga kapaders. Yan na mga kapaders. Pupunta na rin kami. Ating babalikan kaagad. Sige. Lagay mo na. Ay mga kapaders, dito tayo sa area ng bahay ni Lolo Rudy. Tayo si Manaki asawa mga kapaders. Yan.
Ano, mustasa?
Ayun mga kapaders. Magandang umaga. Ito na Lolo Rudy. Ayan.
Ako.
Sana yun itong pagdamutan. Ayan.
Ito ang aming buhay.
Na, oh, tanggapin mo na.
Sana yun tanggapin ang kunting tulong.
At nakabidyo ka na naman.
Ayan.
Kung udam,
Oh. Oh, ay mai.
karami.
Ito mga kapasong kailang inuling nung nakaraan. Ayan.
Kung bakit ito yung kwan, ito yung sabing, yung ago.
Aguho. Aguho.
O baka gusto mo ito sa tibay yun ito.
Sige na po, wag na. Silin po ang aming gamit.
Ha?
So, sila daw ang
Silin.
Oo.
gamit nila. Maigi.
Ay mga kapaders, meron siya nakasala na panggatong-gatong. Na doon.
<clears throat>
Pang sarili man laang iyan.
Pangsarili daw mga kapaders.
Nang hindi na makabili at walang pambili.
Ayan.
Yeah, mahal pati ngayon na
Ating binigyan ng konting tulong mga kapaders dahil
Sabi nga eh, kaya.
yung ko dyan ay kakaunti sa
Kahapon, nagkakami magapon na ang aming kanggo.
uulaman. Siyempre, yung ating huli kagabi, ayan.
Kanggo.
Oh, payala.
Kanyang pelang palang mga kapaders. Ito yung kanyang pangulam.
<clears throat>
Maraming salamat, Lord, sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin lahat.
Ayun, ano. Salamat.
Amin itong pagdadamutan.
Salamat ya.
Talagang,
Hindi, nakatira sa aming bahay. So,
Bago tayo umuwi, malabag tayo ng kaunting pera kay Lolo Rudy. Ay, itong pang bibili niya ng kaunting gamot mga kapaders.
hindi siguro tumanggap ito. Tumanggap ka na naman sa buwan.
papakay, pabayara namin pagbiyak.
Wag na po, wag na po. Ayun, maraming salamat.
Biyak namin.
Saka rin po sa ating, ito po yung ating hininga ng pangherbal mga kapaders at panghimasma. Kaya, lubos ako nagpapasalamat sa tulong po inyong mag-asawa.
Mga salamat sa kay magkay ko na araw mo ya.
Ako
Uwi na kami mga kapaders at ating naman yung herbal.
Bibili ko ng gamot, at 50, at 50.
nagbababag kami. Forestry.
SK mga kapaders.
<laughs>
Salamat sa
Yung si Humalik Ako Vlog mga kapaders. Sana suportahan niyo ang kanyang channel.
Binigyan kami ng kuwan, oh, may pera pa.
Ayan.
Iya.
ulam.
Ganda yung kailang bahay mga kapaders sa ating inista pa ng motor. Ayan.
Umiyak na pati si lolo mo ay.
Ayan mga kapaders, umiyak na si Lolo Rudy.
At gawa ng, hindi na daw siya nakakatulong sa akin, ay puno na ng mura sa akin.
Ayos lang po yan.
At ako'y pilay na din kako. Tingnan mo kako, maraga ng paa ko.
Na ano po?
Ha?
Na ano?
Ay, kaya ako nagtigil pagpawid at talaga. Sarabo.
Ito na mga kapaders, yung herbal na ating iinumin.
Huwag ka dito eh. Sa ini, huwag ka doon sa liwanag.
Gamot sa pasma, panghimasma ito mga kapaders. Ayan. Oh.
Ano, magbakukunan?
Ay mga kapaders, tayo ay titira ng kaunti para sa panghilot mga kapaders.
Sarap. Ay.
Halikod.
Bawal yung gawin.
<laughs> Nakatingin.
Lugmok siya ko na. Ay, di makalangoy.
Sila malong sila mamaya.
Sino?
Sa Rico.
Mala? Ah.
Malot sila, Rico.
Pinapawisan mo.
Silang tatlo, dalawa.
Apat, yan par.
Mala, may laro ba yata?
Ay, may laro na yan sa hanap buhay.
Ewan dito mga yun.
Hanap buhay.
Ano gagawin ko dyan?
Halok na nga. Ano, masakit ang ulo?
Yung basketball na yan.
Ito mo yung camera.
Ano, masamang pakiramdam niya para tatrangkasuhin.
Ang lamig, ang
Ikaw ba kaya nagprepara si Kupal?
Lulo, ang tawag niyan, tatay.
Papa? Papa din.
Tayo.